Yo, what's up mga kabisayang dako? Mga kabuli. Good morning po mga kabisdak. Nandito tayo ngayon sa Maligaya, Book, Marinduque ulit. May palisdaan. Palaisdaan. So yun, ang gagawin ko po ngayon ay magkakana tayo ng kuray. Gakana ng kuray. Paano, ano ba yung kana? Sa amin kasi, pasong yun, pasong sa Bisaya. So, magbisaya na rin ako. Bisaya, Tagalog. Basta makakaintindi ang mga viewers natin. So yun, guys. May kasama ako, kasama ko yung pamangkin ko. Siya ang magbibideo sa akin ngayon. Kaya, yan. Yan, may mga tao, mga kabisdak ko. Yan. So yun. Mamaya ulit, abangan nyo na lang kung paano ako magkana. Pakita ko sa inyo kung ano ang panghuli natin sa katang. Kagang. Yan. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Pitong pasong, pasong. Kumbaga, papakita ko sa inyo guys. Yan. So, ito, dito papasok yung kagang kuray. Pag pumasok siya, ano to? Ganito, sample. Ito. Jim. Dahil may butas dun guys, lagyan natin yon. Ayan. Ito. Bigyan ko kayo ng example. Ito, kaganyan natin siya. Yan. Pagpapasok yung kuray dyan, guys. Dun. Yun. Yun. Pag tinulak ng kuray yun, gaganyan siya. Oh. Yun. Mahaharangan yung kuray. Hindi siya makakadaan. O, diba? Yun. Ano natin siya, itataan, ikakana. Ikakana. Paano ba ang tamang mention? Yeah.
Meron siyang tae guys. Kaya alam natin may laman siya. Tae ng kuray yun, tae ng kuray. Kuray, kagang. Ano bang tawag dun? Kagang. Mga kabisdak ha, mga magabisaya na naman ako. Yun. Dapat guys, dahil maliit yung butas, maliit din yung ilalagay natin. Pero yung sakto ang ano kuray, sakto siya sa butas dito. Kasi pag maliit ito, then malaki yung kuray, itutulak siya. Hindi kakasya yung kuray dito. Kaya maano siya, matutumba. Yun, ilagay na natin. Yan. Takpan natin siya para hindi halata. Baka paglaruan ng mga bata eh. Yan, pwede na yan. Hanap ulit tayo ng butas mga kabisdak. Iwan muna natin tatlo. Tara.
Aanin ko muna dito.
Sige. Show! Meron na. Nandito yung apat nating natirang patibong. Kaya po may dala tayong itak ano. Dahil nga yung purpose natin dito, panglaban sa ahas na naatake sa atin. <laughs> Pang ano na rin. Kagaya nito guys oh. Naputol. Ay, nasa na pala nga yung ano to eh.
Alin?
Yung ganito. Ay, yung ganito. Tali. Kunin ko yung sako. Ang gagawin natin mga kabisdak, gagawa tayo ng isa pang ganito. Ito.
Ang sandok.
Ang tawag dito?
Sandok.
Sandok. Dapat may sangkalan guys.
Tapos yung maliit ay kisiw.
Ano? Ano? Ano?
Kisiw, yung maliit.
Kisiw.
Yung ano na yung maliit na yun, no?
Tingnan.
Kisiw.
Kisiw pala ang tawag dun.
Ang tawag doon? Itim. Ang init mga kabisdak. Ano ba to? Sa video yan?
Mm.
Sakit. Ulit. Tumama yung ulok dito guys. Ang bad boy daw kasi yung aking buhok. Tanggalin natin ito guys para hindi pa maka... Ay ko. Para hindi pa maka ano sa iba. Di ba? Yun guys.
Nagulit.
Talagay ulit tayo ng isa pang patibong. Ang daming sira ng patibong namin.
Dati pa.
Luma na kasi siya mga kabisdak. Kagaya nito. So, sira na siya. Wala na siyang pansabit dito. Ito yung pansabit guys. Yan. Yan. Ang layo. So yan. Pwede na yan. Lalagay natin siya dito. May laman pang bato. Ay, siyang magandang butas. Dapat guys, maganda yung daanan ng kuray. Dalawa na, dalawa. Gagawa natin to ng paraan mga kabisdak para ma... So yun guys, mga kabisdak, ayan na. Nilagay ko na yung mga patibong.
Tapos nang ilagay ang lahat.
Yan.
Yan ang panghuli ngayon.
Yan. Isa. Bilang tayo isa. Punta natin yung anim, anim, anim. Anim. <laughs> Ang pangit ng outfit ko guys. Magpapagupit pa ako mamaya. Eh dahil magilaw-gaw sa noo yung aking buhok, pinatali ko na lang sa aking pamangkin. So yun, papakita ko lang sa inyo kung paano ikana ang ating patibong.
Clap. Yo.
Mayroon na tayong isa doon. Yun. Nagpasan pala tayo. Dalawa. Nasaan na yun? Yo. Yan. Dalawa. Lima na lang. Lima na lang. Mayroong mga patibong dito guys na hindi na binabalikan ng may-ari. Ganon naman talaga minsan guys eh. Talagang may bagay na hindi bumabalik. Wow! Aray ko, aray ko, aray ko. Kakasakit ka na. Pangatlo. Ang ating pangatlong patibong. And pang-apat.
Tatlo na lang.
Pang-apat. Guys, meron pa siyang isang patibong. Pinabayaan na ng may-ari. Sayang. So yun. Yun yung atin. Oh. Yan. Yan. So, ilan na lang?
Tatlo na lang.
Tatlo na lang. Kasi nakita natin yung apat.
Hindi pa kinamagis dito yung dalawa. Yung isa dun sa right.
Aray ko, aray ko. Wap. Palasdaan sa Maligaya, Boac, Marinduque, kung saan gumawa ako ng unang vlog dyan, guys. Pasensya na guys kung medyo shaky yung aking video.
Pang-apa, pang-lima. Nating batibong. Asa na yun? Asa na yun? Oh. Yan.